Lara's POV. Pinagmasdan ko yung engagement ring habang nakahiga ako. So this is it. I will be married to some stranger and I say some my vow to Tristan. My head is reeling. I wanted to back out but things will get more complicated. Couple of minutes, nakarinig ako ng kaluskos sa ibaba. Nagkasalubong aking mga kilay nang makitang nakabukas na yung pinto sa main door. Nagsimulang magsitaasan ang mga balahibo ko sa kamay. Nilock ko na to kanina. At sa itsura ng doorknob, mukhang pinilit yung buksan. Halatang gumamit yung magnanakaw ng hairpin or something. Magnanakaw? Imposible. Ano namang mananakaw sa unit ko? Kahit natatakot na, muli ko na lang sinara yung pinto. Nanginginig na kinuha ko yung cellphone ko and I dialed someone on my phone. I started to panic pero bigla akong napaatras when someone holds my arm. Panic paralyzes me and all I could do is to stare at him. I took a deep breath as all the warning bells go off in my head. Oh my God, sino siya? Wika ko sa sarili. Hindi ko siya kilala at mukhang di rin siya kagrupo ng mga Men in Black ni Tristan dahil ngayon ko lang nasilayan ang mukha niya. Who is this guy and what does he want? He crossed his arms and smirked at me. His eyes are blue and his hair is blonde. Meron din siyang dimple sa left cheek niya when he smiles at me. Meron din siyang tattoo sa kanang braso niya na mukhang red dragon. Gwapo siya at mukhang may lahing Italiano. Di naman mukhang magnanakaw dahil may suot siyang gintong kwintas sa leeg at gintong singsing. He does not look dangerous in his angelic face. Nevertheless, kahit gaano kaamo mukha niya, para bang nababalutan to ng itim na aura. Di ko tuloy maiwasang di makadama ng takot at magpanik. Hindi ko siya kilala at ngayon nasa loob ng aking apartment unit ang estrangherong ito. Di ako makagalaw habang nakatitig dito. I tried to think some escape plan in my head. Napaatras ako ng tatlong hakbang nang marinig ko tong magsalita. He sounds taken off guard. Why is your heart beating so loudly? Are you scared of me, Miss Lara Mendoza? Lalong lumakas ang pintig ng puso ko nang banggitin niya ang buo kong pangalan. Kilala niya ako gayong di ko siya kilala. O nagkakilala na ba kami dati? Is he one of the customers at the shop? Did Tristan deliver my gift to you? Oh, plus, did he warn you? Did he warn you that the Monticello will come looking for you? And I am that Monticello. I'm Larry Monticello, or just simply call me Larry. Saad pa ng lalaki. Si Tristan? Ano namang kaugnayan nito kay Tristan? Ano ba talagang katauhan mo, Tristan Lazaro? Sino tong si Larry at anong kailangan nito sa akin? Maraming mga katanungan ang gumugulo sa isip ko. Are you scared of me? I hear your fear and I love it. Lumapit siya sa akin. Napaatras ako. I start to run towards the back door, but he grabs me. He grabs me and slams me into the wall.
I like to hear that fear. That heartbeat. I'm holding now the precious thing of Tristan. And that makes me so happy. I think I don't want to let you go. Bulong niya sa tungki ng tenga ko na lalo kong ikinatakot. Pilit ko siyang tinutulak palayo pero napakalakas nito. The more I try, the harder he presses my body against the wall. Manuel was right. You're beautiful. That makes me want you even more. Muling bulong niya at saka inihaplos ang kanang kamay niya sa mukha ko. Hindi kita kilala, wala kang mapapala sa akin. Sigaw ko kahit takot na takot na ako. I shudder from his touch at tumawa to ng malakas nang manginig ako. He loves knowing that I'm scared of him and he loves to call me doll na para ba akong laruan para sa kanya. That's right, babe. Fear me 'cause I'm coming for my little doll. Better Tristan might take care of his precious little gem. Humahalakak na saad ni Larry. Umiling ako. Anong pinagsasasabi mo? Pakawalan mo na ako. Muli ko siyang tinulak pero nanghihina lang ako kapag ginagawa ko yon. Para bang nakikipagbuno lang ako sa bato. Tumawa siya sa akin na parang inosente, saka ako hahalikan kahit anong iwas ko. Wala akong nagawa kundi ang lumuha. Your lips are sweet. Nakangiting saad ni Larry habang dumapo ang daliri nito sa labi ko. Nanginginig ako sa sobrang takot. All of a sudden, nakarinig ako ng malakas na tunog ng armas at biglang bumukas ang pinto ng bahay. I wish it was Tristan or Sam. I wish one of them came here to rescue me from this man. Larry smiles. Hindi man lang to lumingon kahit pa alam niyang may tao na sa loob para iligtas ako. Until next time, little doll. He whispers to me before he free me from his grip. Binuksan ang bintana at doon dumaan para tumakas. Kusang dumausdos ang katawan ko sa sahig. I was trembling and scared. Sam is by my side in a matter of seconds. Umiiyak na ako, humahagulgol. Niyakap ko siya and he doesn't seem to care. Those dark eyes were busy inspecting me if I got bruises or something. Miss Lara, are you alright? Did he hurt you? My men are following whoever that arrogant is. Hindi ako sumagot. Tumutulo lang yung mga luha sa mata ko at pinahid yun ni Sam. Huwag ka nang matakot. Your robot is here. Sabi ni Sam na sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ko siyang ngumiti. Hinaplos niya yung buhok ko. It's going to be alright, Lara. Worry written all over his handsome face, and for the first time again, tinawag niya ako sa pangalan ko na walang halong miss or young miss. Bakit ngayon ka lang, robot? Humihikbing sabi ko. Inalis niya yung jacket niya and put it on me. I was shocked when he hugged me and kissed my forehead, pero di na ako nagtanong pa kung bakit niya yun ginawa. I abandoned the idea of questioning him but instead I hugged him back. He's here to comfort me, to omit my fear. Kilala mo ba kung sinong taong yon, Lara? Umiling ako. Hindi ko siya kilala, pero kilala niya si Tristan. Tinanong niya if your boss warned me about him. He what? Sam snaps. Tell me everything.
Kinuwento ko lahat ng nangyari at tulad ng inaasahan, Sam's eyes become darker. Kumuyom pa ang mga kamao niya. He was lost of his thoughts. Unexpected feeling fills my head. Ayaw ko siyang umalis. I feel safer when he's here. May binulong siya sa earpiece niya. Mas lalo pang nanlisik ang mga mata niya nang marinig ang sinabi ng tauhan niya. Larry escape? Ipaalam niyo to kay boss. Nasa akin si Young Miss at dadalhin ko siya sa mansyon. Matapos yon, inalalayan na akong tumayo ni Sam at tinungo yung sasakyan niya. Tristan's POV. Hindi ko alintana ang malamig na hanging dumadampi sa balat ko. I was here in the dark alley waiting for my brother to arrive. Kanina nakatanggap ako ng tawag kay Sam na pinasok ni Larry si Lara sa apartment unit nito. Lalong kumuyom ang mga palad ko. Alam ko pinaglalaroan lang ako ng boss ng Red Dragon dahil nalaman nilang kahinaan ko. Gusto ko nang matapos to. I want to live a peaceful life now with Lara. As a mafia boss, the night for me is dangerous. Most people heard me of as cold, heartless, and ruthless man, that I put my words as rules and never listened to no one but myself. They see me as an egoistic person with so much pride. Hindi iyon totoo. Di ko alam kung paano ipapakita yung totoong nararamdaman ko. Dumiretso ang tingin ko sa Blue Jaguar ni Sam na pumarada sa harap ng mansyon. Bumaba ito, tinungo ang kinatatayuan ko at yumuko sa akin upang magbigay galang hindi bilang nakatatandang kapatid kundi bilang leader ng Phoenix. Natanaw ko si Lara na natutulog na sa sasakyan. She's really a sleeping beauty. Seeing her like this makes my heart melt. A few things came up back there. Nakatakas daw si Larry, saad ni Sam. That Larry will pay for hurting you, young miss. Dugtong pa ni Sam na mas malalong lumalim ang tingin sa mga mata niya. Ako nang bahala sa lalaking yon. He can ruin my business but I won't forgive him for hurting what's mine. Sabi ko habang dumako ulit ang paningin ko sa nahihimbing na si Lara. Pagkasabi ko noon, binuhat ko si Lara into a bridal style. Pinunta ko siya sa guest room. Dahan-dahan ko siyang inihiga sa kama at bago ko umalis, hinalikan ko yung noo niya. Napasandal ako sa brick wall ng kwarto habang tinititigan ang dalaga. I'm a man who doesn't lose my focus. Na kahit malagay sa alanganin ang buhay ko, aayusin at aayusin ko pa rin ang problema sa negosyo at sa Phoenix. Hindi ako nagpapanik, hindi natatakot, although aminado akong mabilis akong magalit. I like to plan everything out very carefully. Ayoko nang pumapalpak, in other words, ayoko ng distraction sa trabaho. Maybe these qualities of mine, that's why my mom pushes me to get married. But because of that promise I made with my mother and a deal with this woman, I've been losing my focus. I'm not paying attention in meetings anymore dahil nag-aalala ko kay Lara. I'm falling behind both of our business and the Phoenix organization.
Even the fights when I'm facing the enemy, someone of the members of the family will come to save me. Parang di na ako yung dati. I don't know what's happening to me. Hindi ko alam kung paano to nagsimula. My heart is going crazy. No, kailangan kong kumalma. Kailan ba nagsimulang makadama ako ng takot at pag-aalinlangan? Now that, think of it, my chest keeps pounding lately. Not to mention I'm getting this strange feeling. It consumes me at nahihibang na ako. Muli kong tinignan si Lara. Whenever I see her, my chest hurts more. She hated me so much that stings my heart. Nang makita ko siyang ngumingiti at tumatawa kay Sam, I felt so much rage and envy. Bakit di niya kayang ngumiti sa akin? Am I really that like a beast to her? Tuwing pumipikit ako, her image pops in my head. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganito kalaking problema sa buhay ko. Her coldness been hurting my chest. Ano bang iniisip ko ng mga panahong yon? Na isa akong nahihibang na lalaki? Isa pa yung deal na nilikha ko para lang pumayag siyang pakasalan ako. Kailangan pa ba ng deal para pumayag siyang pakasalan ako? Do you really hate me that much, Lara? I am not the heartless one you are, bulong ko sa dalaga. Lara's POV. I woke up in a room that was unfamiliar to me. No, scratch that. Ito rin pala yung kwartong pinagtulungan ko nung time na nalasing ako at dinala ni Tristan sa bahay niya. Nilibot ko ang paningin ko and found myself laying in a very comfortable bed in a beautifully large bedroom. Tinungo ko ang bathroom. I noticed a white dress na nasa sink ng lababo, may nakadikit pang note na kasama. Kinuha ko yung note at binasa. Lara, I hope you had a peaceful sleep. The dress should fit you. Come downstairs. I will be waiting for you. Let's eat breakfast. P.S. Don't try to run away. My man will find you. Your hubby. Napangiwi ako at saka ko ninamukos yung papel. Ang kapal talaga ng lalaking yun. May pa-hubby-hubby pang nalalaman. Bumukas ang pinto, tsaka pumasok si Nika. Shall I help you get dressed, young miss? Napatras naman ako at saka napayakap sa aking sarili. Kaya ko na. Pwede ba wag mo na akong tawagin ng ganyan at pwede ba kaya ko magbihis mag-isa? Mahina akong saad. Huwag ka nang mahiya. I already saw you. Ako nang nagpalit sa'yo noon, di ba? Tumatawang sabi ni Nika. Bigla namang nag-init yung pisngi ko. Kahit pareho kaming babae, ang awkward kaya nun. Basta, hindi ako baby para bihisan. Ano bang problema ng boss niyo? Masyado siyang OA. Nika laughed. Alright, I will deliver your message to Master, but I am your maid. Whether you like it or not, I will assist you with all your needs. Napanganga ako. Talagang confident ito at seryoso sa sinabi. Ngumuso na lang ako.
Napabuntong hininga ako nang lumingon ako sa aking likuran. May dalawang men in black at Nika na sumusunod sa akin. Kapag huminto ako, hihinto rin sila. Kapag tatakbo ako, tatakbo rin sila. Sa tingin ko, hibang talaga si Tristan. Mas malala pa siya sa Larry na yon. Nang maalala ko si Larry, muli akong pinanginigan. Sino ba talaga ang lalaking yon? Isa lang sigurado ko, magkaaway sila ni Tristan. Maybe sa business siguro? I walked down the spiral staircase that was made out of marble stone. Tinungo ko yung dining hall that consisted of very large and long table and a silver grand piano behind. Yung mga taong nasa likod ko nagsipaglinyahan na sa gilid na para bang silang mga robot na hindi gumagalaw. Bago ko umupo, diniretso ko yung pwesto ni Sam, tsaka ko siya kinalabit. Robot. As expected, a robot is always a robot. He don't even dare to glance at me. Sumimangot tuloy ako. Pero may napansin ako sa kanya ngayon. He's not wearing his famous black suit. Naka-white tuxedo to na may pink ribbon sa collar niya. Ang cute tuloy niyang tingnan. Robot, thank you kagabi. Buti na lang dumating ka, Sam. Nginitian ko siya bago ko tumalikod. Wala yun. I'm going to protect you. My life is yours. Bigla akong napalingon nang magsalita ito. He smiled angelically at me and my heart pounded so fast. Umayos ulit ito ng tayo at saka dumiretso ulit ng tingin. Namumulang tinungo ko yung table. Nakita ko si Tristan na nakayuko. I stood there looking at his feature. He's also wearing a white suit. That's weird. Dahil nakasuot din ako ng white dress na above the knee lang ang haba. I sat at the chair behind him, tsaka ako pumangalumbaba. Kahit ang daming pagkain sa mesa, para ako nawala ng gana. I feel something really strange today. Look at me, narinig kong sambit ni Tristan. Dahan-dahan ko siyang tinignan. I looked at him with this astonishing beauty. Pale white skin with dazzling cat-like eyes, with dark eyes that matches his thick eyelashes. I think he's a pretty man I have encountered in my life. Nagkatitigan kami sa isa't isa. Bumuntong hininga siya. I tried to read his mind pero wala akong mabasa. It's blank. Are you really okay now, Lara? Di makatinging tanong niya. I eyed him suspiciously. Ang weird mo ngayon. He smiled at me. Yung smile talaga ha, hindi ngisi o ngiting pilit. Really? Tumango ako. Di ko alam pero kinakabahan ako na ewan. May binabalak ka ba? Maybe hindi pa kita ganon kakilala but I know you're up to something. I can sense it. What do you mean, wifey? Nakangising saad nito. Ngumuso ako. Teka lang, bakit di mo kasabay kumain si Sam? He's your brother after all, tanong ko.
Ang weird lang kasi nilang magkapatid. Magkapamilya sila pero parang di magkapatid ang turingan. Ganun ba kagulo ang pamilya ng lalaking to? Di ba kahit magkapatid lang sila sa ama, dapat sabay silang kumain, lalo na't palagi silang magkasama? He doesn't want to. Lagi ko siyang niyayaya but he keeps rejecting my offer. For him, I am his boss. Sometimes I hate being their leader. Nagsalubong ang kilay ko. Sino ka ba talaga, Tristan? I mean, alam ko na ikaw si Tristan Lazaro pero ano ba talaga ang katauhan mo? Hindi ito nakapagsalita kaagad. His eyes turned cold again. You don't need to know, Lara. Ayokong mapahamak ka. Pero napahamak na ako. Sino si Larry? Bakit niya nabanggit sa akin kagabi? Ano ang kailangan niya sa akin? I want to know the details, Tristan. Don't be a mystery to me, please. Bumuntong hininga ang binata. Lumapit sa akin and he held his hand and I presumed he wanted me to take it. Tinanggap ko naman ang kamay niya. He pulled me out of the chair and whispered at my ear. Change subject, wifey. We're going to get married today. Bigla ko siyang tinulak palayo. Ano? Akala ko ba next week? Well, I changed my mind. Today is the day. Seryoso nang saad ni Tristan. Binulsa niya ang kamay niya sa pants niya at saka cool na lumakad palayo. Gusto ko tuloy siyang saktan ng sandaling iyon. He is possessive and controlling. I was about to turn nang palibutan ako ng mga men in black niya, pati na rin si Nika. Baka naman natin pwedeng pag-usapan to, Tristan. Young miss, your stylist will soon arrive to do your makeover. Your wedding dress is on your room now. Wifey, make yourself pretty. Your hubby will be waiting. See you soon, honey. Nanggigigil na napapadyak ako. Hubby your face? Sigaw ko. And for the first time narinig kong tumawa ng malakas si Tristan na lalo ko namang kinasimangot. Paano ang pagsasama nina Tristan at Lara pagkatapos ng kasal nila? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.